Hello! Good morning everyone! Welcome to my channel! So for today's video, pag-uusapan natin yung updated statutory holiday nating mga domestic helper dito sa Hong Kong this 2024. So for today's video guys, isi-share ko sa inyo yung mga stat na nakalagay dito sa calendar na kasama tayong mga DH. Meron tayong 14 na holidays dito sa Hong Kong na kasama po tayong mga katulong na makakapag-off. And take note na kahit ito ay holiday, with pay po tayo guys. Hindi siya ibabawas sa ating sahod. Kasama na siya sa benefits nating mga domestic helper dito sa Hong Kong. Kaya kapag itong sinabi ko ay maririnig nyo, ibig sabihin ito ay rest day natin. So maliban doon sa one day rest day natin weekly, kasama pa tayo dito sa mga babanggitin ko na mga holidays. Okay? Umpisahan natin itong February. So ngayong February, nag-celebrate kami ng Chinese New Year. Kaya meron kaming 3 days na holidays. Nakalabas kami nun guys. From February 10, 12, and 13. Tatlong araw siya kaya medyo magastos. Lagi siyang 4 na araw guys kasi meron kaming rest day nung Sunday kasi pumatak siya ng Friday, Monday, and Tuesday. Then yung Sunday, rest day namin, kaya nitong February, apat yung aming rest day guys. Kaya sobrang magastos, naubos yung mga lychee-lychee namin. Kasi dito guys, kapag Chinese New Year, nagbibigay sila ng mga red packet. Yung nakuha kong red packet nitong Chinese New Year ay 300 Hong Kong dollars. Kapag pinalit siya sa pera natin ay mga 2,100 din. Okay na, pandagdag na sa budget. Okay? So, natapos na yung stat namin ngayong February. Proceed tayo sa next nating stat tayong mga DH. Okay? So, ang susunod natin magiging stat ay sa April 4. Ayun na yung susunod namin, April 4, dahil sa ay Qingming Festival. Parang naalala ko dati, naiiba-iba kasi yung date nila compare last year. Natatandaan ko, kung hindi ako nagkakamali, parang January sila nag-start nung Chinese New Year. So, nitong 2024 ay February. Paiba-iba sila, guys. Then, ang next doon sa April 4 ay May 1. Kung sa Pilipinas ay Labor Day, Labor Day din po dito sa Hong Kong. Kaya kami, holiday din po namin yan. Then, after ng Labor Day, ang susunod ay May 15. Dalawa pala yung magiging start natin ngayong May 15. Sa May 15 naman, ang celebration doon ay the birthday of the Buddha. Ayun, sineselebrate nila diyan dito, guys. Then, yung maging susunod ay sa June 10. Sa June 10, ang isi-celebrate naman ay Chung Festival. O, di ba? Maraming mga holiday dito. Then, ang magiging sunod sa June 10 ay July 1. Sa July 1 ay Hong Kong Special Administrative Region Establishment Day. Okay, June, July. Pag August, wala tayong August. So, ang sunod natin ay September 18. Then yung September 18, the day following the Chinese Mid-Autumn Festival. Itong Mid-Autumn, inabutan ko guys, pero hindi ko matandaan kung anong month last year kasi nga naiiba-iba siya. Then, after nung September 18, ang susunod ay October 1. Yung October 1 ay National Day. Okay, wow! Meron pa isa guys. Dalawa tayo sa October. October 11. Oh, October 1, October 11. Sa October 11 ay Chung Yeung Festival. Yun yung celebration nila. Then, after ng October, wala tayo ng November, kaya ang susunod na ay December. Sa December 25. Okay. So, December 25 yung last nating mga DH na start, December 25. Then, after that, January 1 na naman kapag ano. January 1, wala talaga yan guys. Kasi parang celebration din ng New Year natin sa buong ano, buong universe. <laughs> Char. So, ayun, nabanggit ko na yung mga stat natin this year. Sana excited kayo. Nakapagplano na ba kung saan ang gala natin? Kasi kami guys, kapag stat, nagpaplano na kami with friends kung saan kami pupunta. Kailangan kasi maaga yung pagplanuhan. Kasi kagaya ko, lagi lang kami sa church. Every rest day ko kasi guys, lagi lang ako sa church para makatipid. Kasi pag dito sa Hong Kong, kailangan mong maging matipid. Kapag ikaw ay waldas, walang mangyayari sa sahod mo kung puro kagala, puro kakain, wala kang mapupundar. Totoo po yan dahil medyo mamahal din yung mga gastusin dito sa Hong Kong. Kasi ako guys, limit ako sa paggagastos. Mga 300 to 400 lang ang kaya kong i-budget sa one month. Saka ako gumagastos ng medyo malaki-laki na kapag katapusan. Kasi doon mo makikita kung may naiwan pa sa sahod mo. Kaya kapag may mga stat, lalo kapag sunod-sunod, magastos po yon. Kasi yung pagkain natin, hindi siya ililibre ng employer. Kaya sarili mong bili yung pagkain mo kapag stat mo at saka kapag rest day mo. Ang kagandahan sa employer ko guys, i-share ko lang sa inyo kung bakit ako nakakatipid ng pagkain tuwing rest day or statutory holiday. Kasi marami silang ano guys, pinapabaon sa akin. Ayan, kung makikita nyo, i-share ko sa inyo, mga padala yan ng employer ko. Oh, ayan. Mga bigay nila yan. Ito, meron ako ditong mga pagkain. <laughs> Kaya, ang swerte ko sa employer ko, guys. Kasi kapag Friday si sir, after niya sa work, may dala-dala na yan sa lunchbox. Kasi meron kami mga lunchbox. Kapag Friday, pag uwi niya ng gabi, meron na siyang dalang pagkain para sa akin, para i-take out ko ngayong araw ng rest day ko. So, ganun ako kaswerte sa employer ko. Then, pagdating naman sa church, meron kaming mga activity. Ayun, libre naman yung dinner namin doon. Kaya, sobra akong nakakatipid. Okay? So, alam niyo na guys, na-share ko sa inyo yung updated statutory holiday natin dito sa Hong Kong. Ako bilang first timer ha, dahil wala naman akong experience sa mga Middle East, mas gusto ko yung Hong Kong. Siyempre, first timer tayo kasi dito may holidays tayo. Meron tayong rest day. Kasi sabi ng mga friend ko na may mga experience sa ibang bansa, hindi daw sila nakakalabas ng bahay. Kung 2 years daw sila doon, 2 years lang silang nasa loob. So, hindi na nila alam yung anong araw na ba, anong date na. So, parang iniisip ko na parang hindi ko kaya na ganun kalungkot. Kaya ako bilang first timer dito sa Hong Kong, siguro mas maire-recommend ko yung Hong Kong dahil kahit papano nakakalabas tayo at nakakapasyal tayo, nakakapagsimba tayo. Kasi yung one of my friend, 7 years siya sa Middle East, so never siyang naka-attend ng church kasi syempre, bawal daw doon yung mga ganong activity kasi parang Muslim country. Dito sa Hong Kong, kaya tuwan-tuwa siya kasi nakakapagsimba siya, nakakapag-bonding kami. So, yun yung kagandahan. Okay, so na-share ko na sa inyo yung statutory natin ngayong 2024. So, meron nga tayong 14 na sana mapagplanuhan natin ng maayos kung saan tayo pupunta. Kasi dito sa Hong Kong, guys, Marami ditong mga pasyalan na free. Wala talagang entrance. May mga magagandang view na pwede nating pasyalan at mag-picture-picture taking habang nandito tayo sa Hong Kong. So, mag 1 year na pala ako guys dito sa Hong Kong. So, abangan nyo yung aking next vlog for my 1 year experience as first-timer domestic helper here in Hong Kong. Thank you so much for watching. Sana meron po kayong natutunan at nalaman. Pwede nyo rin siyang i-view online, parang sa Hong Kong Gov. Hanapin nyo sa Chrome or Google, lalabas na dun yung mga statutory holiday na kasama tayo mga domestic helper. Okay? So, happy holiday! Thank you so much for watching. Bye-bye! Salamat po sa lahat ng subscribers na sumusuporta po sa aking YouTube channel. Nasa 744 na po tayo guys. Okay? So, thank you. Bye-bye! Happy holidays!